Matindi itong hamon ni Baron Geisler sa mga Duterte. Pero bago pala ang lahat, isa munang maganda at mapagpalang oras sa mga all. At maraming maraming salamat pala sa patuloy niyong suporta sa aking maliit na channel. Maraming salamat sa mga members natin dyan at sa mga regular viewers natin, mga silent viewers kung meron man. Thank you very much sa inyong patuloy na suporta. Alam mo yung diretsahan niyang sinabi. Grabe. Talagang di natin alam eh kung may alam to si Baron Geisler. Baka. Kasi diretsahan niyang sinabi. Talagang straight to the point na paghahamon kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Hindi natin alam kung saan kumakampi to si Mr. Baron Geisler, no? Kung ito ba'y Kakam o kaya ito'y BBM. Pero ganun pa man, wala siyang sinabi doon. Yung paghahamon niya ay parang nanggigigil siya sa paghahamon niya. Tindi, tindi. Ito, panoorin natin kung paano niya hinamon ang mga Duterte.
Your sons. Your son. Sabay kami. Ngayon, o bukas. O drug test. Gawin natin. Gawin natin. What will you do kapag yun ang nangyari? Positive siya. What will you do? What will you do? By tomorrow, I challenge you. By tomorrow, your son, any kinds of drugs, game.
In 200 meters.
Huwag ka magmalinis. Game.
Oh, di ba? Tindi, no? Tindi ng paghamon niya. Talaga namang sabi niya, next day o ora mismo, ganyan. Kumbaga, tinatanong pa nga niya kung ano ang gagawin mo pagka sakali kung ano man ang maging resulta. Ito ay epekto na ng mga kaguluhan sa politika sa Pilipinas. Eh, sana naman ay magkaisa, di ba? Itong unity team na ito, sabi nga medyo nawawasak na o to natitibag na. Pero sana naman, di ba? Hindi natin alam kasi kung sino may mga pakana nito eh. Maaring yung kalaban, oposisyon, or inside job.
Hindi natin na sigurado. Pero ganun pa man, no? Sana maayos yan at magkasundo. Patuloy na batuhan ng mga kanya-kanyang saloobin. Tulad niyan na sabi ni Baste. Sabi niya kay Imee Marcos, ginagamit mo lang kami. O, di ba? So medyo hindi na nga nagiging maganda ang kanilang samahan. Hindi rin natin alam kung strategy yan, di ba? <laughs> Ng mga Duterte at Marcoses. Kasi alam natin ang pamilya nila ay talagang magkakaibigan. Pero ganun pa man, titingnan natin kung ano bang magiging hahantungan nitong kanilang pagbabangayan. Sana maayos na lang, di ba? Para magkaisa, pag magtulungan. Tulungan na lang yung kasalukuyang administrasyon, kumbaga. Suportahan. Ayan po, maraming salamat muli sa inyong panonood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawang bawat isa. God bless everyone.